Guys, good morning. Araw ng Huwebes ngayon. Araw ng tag-ulan. Ang lakas ng ulan guys sa oras na to. At yun nga, medyo tumila na mga katukad yung pag-ulan. At ang problema natin mga katukad ngayon, yung mga nagbabiyahe galing ng Araneta. Napakalalim po mga katukad ng tubig hanggang balakang po yung ano, yung baha. Kaya dito mismo sa may Tatalon na kanina napaka-traffic. At ngayon, maganda ngayon kasi nga kumunti yung ano, kumunti yung mga motorista dito mga katukad. Marahil kaya kumunti mga katukad dahil hindi na makadaan mismo doon sa kabilang Araneta kasi nga lalong umulan. So yun mga katukad. Sana kung dadaan kayo dyan, pag ganito na maulan, huwag na kayong dadaan dyan kasi mahirap pumasok. Kasi matatraffic lang talaga kayo guys dyan. Kaya kung maaari, umiwas po kayo sa lugar ng Araneta kapag panahon ng tag-ulan o lalo na pag mayroong bagyo. Anumang bagyo, huwag po kayong dadaan dyan. Talagang ang lugar na yan, bahain. So ayan guys. Patuloy pa rin guys yung sama ng panahon. Ayan. Kaya dito lang muna tayo mga katukad magtambay-tambay sa Banawe. Kasi nagbabaka sakali pa rin tayo guys na makakuha ng customer kahit na bumabagyo. Katulad yung iba, katulad ng mama na yun, no? Dahil sa walang kinikita, nakatulog na siya. Di ko alam kung ano ang ipakakain nito sa pamilya niya guys kasi madalang kumita ito. So lalo na ngayon mga katukad na may bagyo, umuulan, di katulad ng mga street food mga katukad na kumikita sila. Eh kami, umaabang lang kami guys ng mga customer na pwede naming pagkakitaan. Hindi naman natin sigurado, alam naman ninyo yung buhay namin dito bilang mga freelancer, hindi naman sigurado ang aming kita.
Paano masabi?
Pero yun nga, na patuloy pa rin kaming umaasa na kahit sa ganitong sitwasyon, uminit, umulan, bumagyo, patuloy pa rin kami na nandito sa Banawe kasi ito lang talaga yung tanging yaman namin na pwede namin pagkakitaan at pwede namin ipakain sa pamilya.
So yun guys, abang-abang lang tayo rito. Sana wag nang umulan guys para kahit papaano naman eh magkaroon naman kami ng mga customer na pupunta rito. Kasi kung magpapatuloy guys yung ulan na ganito, eh ano yung aasahan pa namin na tatrabahuin namin kung hindi naman sila makakapunta? Kasi alam naman nila, yung mga daraanan guys, eh baha. So kailangan eh medyo tumila naman guys para kahit papaano naman eh, yung mga nagpaplano na pupunta ng Banawe, eh, katulad nga sana nito na napakaganda ng panahon ngayon dahil hindi ko sinasabing maganda yung panahon na may bagyo. Ang gustong sabihin, dahil na tumapos na yung malakas na ulan, sa pag-alimbawa, pag mayroon kaming customer na gagawin, eh, maganda para sa amin kasi nga hindi mainit guys. Yun ang gusto kong sabihin. So magantay tayo mga katukad. Antay-antay pa tayo. Yung mama na yun, oh, yan, yan, yan. Yan, tingnan nyo. Si Rihiro, talagang matibay talaga yan. Yan mga kasama ko na nagtitinted, eh, hindi kami nawawala ng pag-asa.
Pwede na!
Alok-alok pa rin kami. Ayan. Kanina mga katukad, ano, napakahaba nung traffic talaga dito sa may Banawe.
Oh, hell no!
Pero ngayon, oh, isa-isa na lang guys, oh. Ayan, oh. Ang hirap ng sitwasyon guys kapag ganito. Kaya parang gusto ko na lang mga katukad sa edad ko na to na line of 5 eh, parang gusto ko pa rin mag-abroad eh.
No! No!
Kasi dito talaga sa Banawe guys, lalo pag ganito na walang amo, ang hirap kumita. Ang hirap talaga kumita. Ang sarap na mag-abroad. Yung nakausap ko nga guys kanina na kapwa ko Bicolano, eh nagtatrabaho siya sa may ano, sa may parteng norte. Hindi ko alam kung Cagayan. Ah, tama, Cagayan yata yun. O, tama, Cagayan yun mga katukad. Doon nagtatrabaho siya, taga Bicol siya. Tapos pumupunta rito ng Banawe at kukuha ng mga materyales. So, sabi niya nga sa akin, nahihirapan na raw siya sa kanyang trabaho. Kaya naisip niya na magano na lang, mag-abroad papuntang Netherlands. Kasi doon sa bansang Netherlands guys, eh hindi na kailangan ng ano, ng mga iba pang mga papeles, lalo pag direct hire, madali ka makaalis. Totoo naman talaga guys eh, kapag gusto mo talaga na umunlad, gusto mong umasenso, eh punta ka ng ibang bansa para kumita ka ng maganda-ganda at mabago yung buhay mo guys. So yun, Ako nga, sabi ko nga sa inyo, eh, kahit na ganito ng edad ko, ayaw ko sana maging hadlang. Pero kung may kukuha sa akin na isang employer na kukuha sa akin sa ganitong edad ko, malakas pa naman tayo guys eh. Kahit na line of 5 tayo, malakas pa tayo eh. Kahit yung gusto mo sabihin eh, farm picker, yun, mga kahit anong farm guys, basta mapagkakakitaan. Aalis pa ako dito talaga, aalis ako dito sa Pilipinas kasi gusto ko pa rin na makatikim ng ginhawa sa buhay.
Oh my God!
Ayun. Sa lahat ng mga tao na gustong pumunta ng ibang bansa o nangangarap guys, eh hindi dapat maging hadlang yung edad mo. Basta ang mahalaga, malakas yung pangatawan mo kahit na medyo may edad ka. Kasi may mga ibang bansa naman guys na hindi tumitingin sa edad. Basta kayang-kaya pang magtrabaho, kinukuha pa ito guys. Pero yung ibang bansa naman talaga hanggang line of 4 lang yata guys na kumukuha sila ng ganong tao. At yun nga na hanggang doon lang yung kanilang kinukuha, pero sa ibang bansa mayroon namang mga pwede pang kunin. Ayan. Para kahit papaano naman guys, umasenso naman yung pamilya. Yung gumanda naman yung buhay ng katulad natin ng mga mahihirap. Huwag tayong manatili guys sa ganitong buhay kasi wala namang yumayaman na nangangamuhan eh dito sa Pilipinas. Maaari kang yumaman dito sa ating bansa, sa ating pinakamamahal na bansa kapag meron kang negosyo. Kikita ka talaga yan at siyempre pag kumita ka, anong mangyayari? Siyempre yayaman ka. Pero kung ganito lang na nangangamuhan ka, ala, hindi ka yayaman dito guys. Kaya yun. O ayan, sinasabi ko sa inyo, katulad ng mga street food na to, mga nangangamuhan lang yan, eh, magkano lang ang isang araw niyan guys? Magkano lang ang kinikita niyan? Eh, hindi mo talaga masasabi na yan ay yayaman. So ayan guys. At siyempre ako, noon, nangarap talaga ako mga ibang bansa. Nga lamang, siyempre, eh, hindi tayo pinayagan ng ating may bahay. Kaya dito na lang yung bagsak natin sa Banawe. At noon kasi sa Banawe guys, eh, maraming sasakyan noon ng mga luma. At yun ang aming mga ginagawa noon. At kumikita talaga kami guys, yung limpak talaga yung aming pera sa pitaka. Kasi nga bawat isang customer na bawat isang customer guys na ginagawa namin ay nagpapagawa ng marami.
Sana all.
Kaya nung panahon namin talaga mga katukad, nung mga 1980s, 90s, talagang hindi kami namomroblema sa pera. Kasi talagang ang dami talaga ng mga sasakyan noon. Kami pa mismo yung tumatanggi sa mga tatrabahuin. Pero nung dumating yung 2000 guys, doon na nagsimula na lumabas yung mga bagong modelo. At syempre, ano pa naman ang magagawa namin sa mga bagong modelo? Eh, di ba? Ang kumikita na lang dito guys, yung mga may paninda, yung mga accessories. Sila lang na yung mga kumikita dito. Pero kami na mga freelancer, eh anong pang kikitain namin? Eh wala na kaming kikitain. Kaya ang hirap talaga. Hindi katulad noon talaga na mga luma, yung mga items na pinapagawa. Kaya kumikita kami noon, hindi kami hirap sa pera. Ngayon, lalo na ngayon, lalong gumaganda yung mga inilalabas na mga modelo ng mga sasakyan. Paano pa namin matatrabaho yan? O, di ba? Wala na kaming magagawa kundi makikita mo na lang kami guys dito sa lugar na to, eh, tambay na lang. Nagtatambay na lang. Nag-ano lang ba? Baka sakali lang guys na may magpapagawa pa rin. Kasi katulad ng iba na aksidente yung kanilang sasakyan, eh may nagpapapintura guys. Kaya yun ang aming nagagawa. So yun. Tapos eh meron pang mga nasisira ng mga mechanism guys, eh at yun ang ginagawa namin. At yung iba naman dahil sa modelo guys yung sasakyan, eh lumalabas ng kumpanya, eh hindi o walang tinted, at yun na yung aming pagkakataon na sa amin pinapatrabaho guys yung tinted. Kaya sa buhay namin dito sa Banawe, talagang tiis-tiis lang kami guys sa buhay namin. So yun guys, hanggang dito na lang ang video na to. Sana doon sa aking mga kwento sa inyo mga katukad, sa buhay namin, hindi madali ang kalagayan namin dito. Talagang ika nga medyo 50-50 kami dito sa lugar namin. Pero yun nga, na tiis-tiis, tiis-tiis lang. At may mangilan-ngilan, katulad pa namin na mayroon kaming mga pinapag-aral pa ng mga anak, kailangan din natin na mapatapos. Ang sa akin lang naman mga katukad, no, sa buhay namin, yung kagandahan sa amin kasi yung aking may bahay, may trabaho, at nakakasuporta guys sa aming pamilya. Kaya doon panawagan ko sa lahat ng mga Katukad friends ko dyan na patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel. Pag yung may bahay naman, eh, mayroon naman pwede na itulong sa mga katulad namin na asawa na alam mo naman na hindi ko sinasabi na malaki ang kita o maliit ang sahod. Basta magtulungan ba, malaking tulong yon sa kunting ginhawa sa pamilya. Napakahalaga nun, guys. Guys, shout out sa inyo guys. Oh. Shout out.
Hi guys, welcome to my vlog.
Welcome to my vlog.
My vlog is welcome to my guys.
<laughs> So, di ba guys, nakakatuwa. Kahit na kami eh, inaabot ng bagyo, masaya pa rin. Basta Pinoy, masaya. Shout out sa inyo sa probinsya ninyo.
Oh, Bohol ko sa sa taga Bohol dyan.
Ah.
Oh.
Banawe.
Banawe pala.
Cardis.
Oh,
Di ba? Nakakatuwa guys, ha, yung mga kababayan natin. Nakakauwi pa kayo?
Ha?
Nakakauwi pa kayo sa inyo?
Pag-uwi pero minsan lang.
Minsan lang. Sa loob ng isang taon, nakakauwi pa kayo?
Minsan hindi.
Minsan hindi. Ilang taon?
Ha?
Tatlo. Dalawa, isa. Ganon. Tapos pag nakakabalik kayo rito, matagal-tagal. Saglit lang kayo.
Isang buwan lang din ata.
Isang buwan lang. Mas maganda dito eh, no?
Oo. Andito yung
Andito ang pera, eh, no? Mahirap talaga sa probinsya natin, eh, no? Pero okay na kayo dyan sa pagpipishball ninyo. Okay, sige. Kumusta ang araw, boss? Idol.
Okay lang.
Kailan ka pumunta ng Maynila?
Yung ano?
2001,
2000.
2, or 3? Ito na.
Ganun pa, 2003 pa rin. Bago pa lang
2000 pa rin. Bago ka pa lang dito. Gusto sabihin na isang taon ka pa lang dito sa Maynila. Bakit mo nagustuhan na pumunta ng Maynila? Anong rason?
Wala eh, tambay lang din sa ano eh. Probinsya eh.
Ganon. So napili mo na lang pumunta ng Maynila para kumita.
Oo.
So nakakatulong ka sa ano, sa pamilya mo nung dumating ka rito.
Oo.
So ayan guys, nakita ninyo ha, mga kabataan ha, sa probinsya, mas piliin na lang ninyo guys na pumunta ng Maynila kasi dito sa Maynila, yon. Yan ang aking channel. Mas maganda kasi dito sa Manila guys, lalo pag binata ka, kahit na yung mga tinatrabaho, may mga nasa fast food, mga nasa street foods, eh kumikita pa rin yan at nakakatulong pa rin sa buhay binata. Ano? Ang pangalan mo, sir?
Iyan.
Ha?
Iyan.
Ian.
Dino lang.
Di?
Dinulag.
Ah, Dinulag. Ian Dinulag, shout out sa iyo. At shout out siya kay Ian Dinulag sa probinsya ng Cebu. Bohol, Bohol pala. Nandyan yung ano, yung mga tarsier.
Oo.
Nakarating ka na sir sa lugar ng tarsier?
Ay, hindi.
Ay, hindi pa. <laughs>
Taga Bohol ako pero hindi pa ako pumunta dyan sa ano.
Alam mo mga katukad, nakakalungkot. Nung isang araw, tanong din ako sa isang taga Bohol. Natanong ko sa kanya kung nakita na yung ano, yung tarsier. Sabi niya, taga Bohol ako pero hindi ko pa napupuntahan yung lugar na yon at hindi ko pa alam kung anong tarsier. Katulad ni Idol Ian ngayon, nagtanong ako ngayon kung nakita na kung anong klase ng ano ng tarsier. Oh, so ang sagot sa akin ganun na rin, negative pa rin guys. Wala pa rin. <laughs> Nakakalungkot. So,
Taga Bohol ako pero hindi pa rin ako nakapunta dyan sa
gusto mong sabihin doon sa Bohol sa inyo, yung lugar ng tarsier na yon, malayo sa inyo.
lapit lang din.
Oh, ba't hindi kayo nakapunta doon?
Wala eh.
Ano ba yung description mo sa tarsier? Ano ba yung unggoy? Ano ba yan? <laughs> Ano ba yan? Nakita ko kasi sa YouTube kasi maliliit lang sila eh, malaki ang mata, di ba?
Oo.
Ano ba yan? Unggoy ba yan? Hindi, hindi naman.
Hindi ko alam.
<laughs> So ayan guys, nakakatuwa talaga yun, no? Taga Bohol siya pero yung ating tinanong sa kanya kung ano yung klase yung ano, yung ba ay parte ng ano ng pagiging unggoy ba? Sabi ni Sir Ian, hindi rin niya raw alam. <laughs> So ayun, kailan uwi nyo? Kailan ang uwi nyo?
May yata.
Sa May. Oh, malapit na rin. Baka tapos ng December lang, bagong taon. Darating na yung Mayo. Ano yung piyesta? Piyesta sa Mayo.
Oo, pista sa probinsya.
Oh, shoutout doon sa piyesta sa inyo sa darating na Mayo. Pa-subscribe mo na lang yung mga kamag-anakan mo para makita ka. Ayan, nandito ka sa Banawe. Ay, yung pangalan ng ano mo kasama? Anong pangalan niya?
Di Marangga. Di Marangga.
J. Maranga. Ayan, sir. Oh. Mga katukad, si J. Maranga. Ayan. Taga-Bohol din siya, eh, no?
Oo.
Taga-Bohol.
Di ba?
Magkabaryo lang kayo, no? Magkababaryo lang. Kababata pa.
Oo.
Ayun. So, maganda yung ginawa ninyo na pumunta kayo ng Maynila. Malaking tulong yan kaysa tumambay kayo.
Tambay lang din sa probinsya din namin.
Kaysa tumambay kayo.
Mabigat na sa pamilya. Ha? <laughs> Mabigat tambay lang.
Mabigat, hindi naman. Eh, nakakatulong din naman kahit papaano naman. Pag inutosan, oh, pwede naman sumunod tayo. Pero iba talaga yung pumunta ng Maynila, eh, no? Talaga nakakatulong talaga. So, ayun. So, ilang magkakapatid kayo, guys?
Anim?
Anim? Kayang-kaya?
Tatlong babae, tatlong lalaki.
Lalaki rin. Pangilan ka?
Panglima?
Panglima? Malapit sa bunso, ano?
Oo.
Second to the last. Yun. Gustong sabihin dito, napalaki kayo ng maayos ng mga magulang ninyo, eh, no? Kahit nasa kabila ng hirap ng probinsya, eh, no? So, ano nga sabi mo sa nanay at tatay mo na palaki sa'yo? Hindi nga. Ayan, makikita ka dyan.
Salamat.
Salamat sa pag-alaga.
Ayun, yun ang mabait na anak. Marunong magpasalamat. Kasi kailangan natin yun eh. Kahit na sabihin na natin na hindi naman natin nakuha yung gusto natin sa buhay, na yung yaman katulad ng ibang pamilya, mga anak, di ba? Eh, at least napalaki tayo ng ating mga magulang. Alam naman natin na nagsumikap yung ating pamilya, di ba? Yung ating mga magulang. So, ayan, guys, ha, isang paalaala lang sa mga kabataan. Ano man ang naging sitwasyon ng buhay natin, ninyo, na lumaki sa buhay mahirap, lagi pa rin tayo magpasalamat sa ating mga magulang dahil ngayon na malaki kayo, lumaki na kayo, napalaki kayo ng inyong mga magulang sa hirap na kanilang ginawa para mapalaki ang mga anak. So ayan guys, di ba? Tama ako, Sir Ian. At ayun. Hanggang dito na lang guys ang video na to. Maraming maraming salamat muli sa inyong lahat. So ayun guys, hanggang dito na lamang ang video na to. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at pakipindot na rin sa mga iba na maliligaw sa channel na to ang subscribe na yan. At yung notification guys, pakipindot din para maging updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. So hanggang dito na lang guys. God bless you all. God bless the Philippines. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye.